Naa ko'y tambag ba? Kini para sa mga lalaki nga dili kabalo manguyab ug nahadlok kung manguyab man nga dili sila sugton. Naay pinaka-epektibo nga pamaagi para ikaw maka-score ug wala gyud lusot ang babae niini. So kini para ni sa mga lalaki ug ang mga babae nga makakita ini, aw siyempre kabalo na mo unsay mahitabo. Mao ay jud mo patik ani akong mga diskarteng di di gini ba ay sus. Basta paminaw na lang ha, mga lalaki nga di kabalo moingon or mahadlok nga bastiron. <laughs> So, muna ni siya karon, paminawa. Ingani na siya. Ingna dayon kanang babae nga imong hinigugma. Hinigugma nga ikaw rin nakabalo pero ang babae wa kabalo nga hinigugma ka sa iya. <laughs> Ingna, ingon ani. Kung sugton gani ko nimo, aw, pakaslan tika. Kung dili gani ko nimo sugton, aw, uyab-uyab lang sa ta. <laughs> Kabalo na ka unsaon. Ingato lang kadali. Tirada dayon. <laughs> Testingin dayon na ba? <laughs> Katawa biya ka. Na sus. Kati kami kaghawd ka. Testingin na ba og ka sugot ba? Ah, bitaw, gamitan na kay ko nagtabang na. Ah, balik ko na ko. Kung sugton ko nimo, pakaslan tika. Kung dili gani, aw uyab-uyab lang sa ta. <laughs>